Shoutout tayo mga idol sa ating mga member. Maraming salamat kay Dailin Ido, Almalin Ponsica, Angelito Brunola, Richard Umpan, Josephine Castillo, Torin and Fair Friends, Lynn Kaligdong Vlog, Tita Jinky Perez, Tadasi Barua, Lilibit Tumagi, kay Maricel Nakil, Miss Miami Laurel, kay Sheila Budino, Merlinda Alves, Priscilla Inot, at kay Roman Villanueva. Maraming salamat sa laging uh, nagbibigay ng kaunting halaga. Maraming salamat sa iyo, uh, Idol Sheila Bonino at kay Roman Villanueva. Malaking tulong na po ang mga iyon, mga idol. Shoutout din tayo sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga baker at sa mga blind community. Simulan na po natin ang ating kwento. Ayon kasi sa namumuno ng mga ito na isang albularyo, kailangan na paulanan nila ng bala ang base ng mga ito habang ang sampung mga kriminal na siyang pinagkakatiwalaan ng albularyo ang papasok naman ng palihim at papatay isa-isa sa grupo nila ni Nanay Candida. Hindi sumang-ayon itong si Commander Barracuda sa pasyang ito ng albularyo. Ngunit wala na silang magagawa pa. Mas mataas kasi ang katungkulan at posisyon sa kanilang grupo ng albularyong ito. Kaya ito ang nasusunod. Tanging magagawa na lamang nila ni Commander Barracuda aalalay sa grupo ng Talim sa Dilim. At kung kinakailangan nilang tumulong, saka na lamang kikilos ang mga ito. Tanging mga langitngit ng mga nababaling sanga at mga huni ng iba't ibang uri ng mga insekto ang maririnig doon sa paligid. Makalipas ang ilang mga minuto, huminto na sa pag-usad ang grupong Talim sa Dilim nang masipat na nila ang parang mga kubo doon sa may unahan. Ngunit ayon kay Kaduring, nandoon talaga ang mga kubo sa bandang gilid ng mga batuhan. May nasisipat naman ang mga ito na parang mga bulto doon sa unahan na sa tingin ng mga ito, maaaring ang mga kubo na iyon. Ngunit dahil nga sa kadiliman, hindi nila masyadong makita ng klaro ang mga ito. Mabilis na gumagawa ng mga usal na pampalinaw ang albularyong si Tatay Amado, ang namumuno sa grupong Talim sa Dilim.
Kasama din sa mga pagsasagawa ng mga usal ang sampung mga kriminal na may mga karunungan din pagdating sa mga aspitong usal. Makalipas lamang ang ilang mga sandali, nasipat na nila ang kinaroroonan ng mga kubo doon sa unahan. Ngunit laking pagtataka ng albularyo at ng mga kasamahan nito nang wala silang makikitang anumang mga tao. Kaya agad na hinala nitong si Tatay Amado. Mukhang may gamit ang mga ito na mga malalakas na mga sabulag. Gawin na natin ang plano. Pagkatapos agad nang sumipol itong si Tatay Amado na ibig sabihin lamang gawin na nila ang pag-atake doon sa mga kubong nandoon. Agad na sumiklab ang mga matitinding putukan doon sa lugar na iyon. Nagliliwanag ang bawat dulo ng mga baril dahil sa matinding pagpaputok ng mga ito. Habang nagpabuga ng mga bala ang grupo ng talim sa dilim, lihim din na umikot doon sa kabila ang grupo nitong si Commander Barracuda na napang-abot na ang isa pang grupo. Kaya humigit sa walumpung mga rebuilding tadtad na ang papunta doon sa kabilang bahagi. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, tahimik pa ang mga ito at iniiwasan pa na makagawa ng anumang ingay. Walang nagpaputok sa mga ito para hindi sila mamalayan at masipat ng kanilang mga kalaban. Gayon pa man, inaasahan din itong si Commander Barracuda na masisipat pa rin sila ng mga kalaban dahil batay sa mga sinasabi nitong si Kaduroy, malalakas ang kakayahan ng mga iyon. Habang patuloy na nagpaputok ang grupo nila ni Tatay Amado, sumaglit na din ang sampung mga kriminal na maingat na dumaan doon sa gilid ng ilog. Nagtatago ang mga ito doon sa mga makakapal na mga damuhan. Nagulat man ang grupo nila ni Nanay Candida dahil hindi nila inaasahan na ganon ang gagawin ng kanilang mga kalaban. Gumanti na din ang mga ito ng mga pag-atake at pagpaputok. Wika nitong si Nanay Candida sa kanyang mga apo. Habang abala ang mga ito sa kanilang pagpapaputok, gugulatin ninyo ang mga ito, Butchok. Atakihin ninyo ang mga ito galing sa kanilang likuran. Kami na ang bahala dito sa loob ng ating kuta kung may mga magtatangkang pumasok man. Sagot naman itong si Butchok na nakatitig doon sa kanyang mga kapatid na kambal. Kami na ang bahala, Lola Candida. Isasama ko din si Buno. Matapos na masabi iyon ni Butchok, napakabilis nang nagpunta ito doon sa kubo na nasa itaas ng punong kahoy at agad na inaabisuhan nito ang kapatid tungkol sa sinasabi ni Nanay Candida.
Agad naman na tumalima itong si Buno. Kahit kasi nakargado ang mga ito ng mga sabulag at mga pangontrang usal, kailangan pa rin nilang mag-ingat. Baka kasi mayroong nakapagbaon ng mas malalakas na mga usal sa mga bala at matatamaan pa sila. Balak na nitong si BOTYOK na gamitin ang kanyang mga portal para agaran na makarating doon sa kinaroroonan ng kanilang mga kalaban na nagpaputok sa kanila. Samantalang sina Lucas, gumaganti na din ang mga ito ng mga pagbaril. Wika nitong si Major Gulbe. Kaibigan na Lucas, sa tingin ko, kailangan natin na bantayan ang bandang likuran ng ating kuta. Baka may mga binabalak ang mga ito na pumasok at umatake galing sa ating likuran. Sa tingin ko, mukhang ginagawa lamang nila na linlang ang pag-atake sa ating harapan. Ang sagot naman itong si Lucas na sinang-ayunan ang sinasabi ng kaibigan na pulis. Tama ka, Major Gulbe. Mukhang may plano ang mga ito na sasaglit sa likuran ng ating kuta. Kailangan natin na bantayan ang mga ito. Pagkatapos agad na gumapang sina Major Golbe, Lucas at ang dalawang mga albularyo papunta doon sa likuran ng kanilang mga kubo. Samantalang ang tatlong mga antingero naman nandoon pa rin ang mga ito sa gilid ng batuhan habang gumaganti ang mga ito ng mga pagputok doon sa mga kalaban. Kasama din ng tatlong mga antingero ang iilan sa mga kasamahang pulis ng mga ito. Habang patuloy na nagkagulo ang magkabilang panig, agad na gumagawa ng mga usal para sa kanyang mga portal itong si BOTYOK. At pagkatapos kasama ang tatlong kapatid, agad na pumasok na ang mga ito doon sa portal na konektado doon sa kanilang mga kalaban. Nakahanda na ang mga armas ng mga ito para gawin na ang kanilang misyon na iniutos nitong si Nanay Candida, ang paglipol sa lahat ng mga kalaban doon sa unahan ng mga kakahuyan. Walang pakialam na itong si BOTYOK kung kabilang sa mga ito ang mga rebuilding tadtad. Tiwala na ang mga ito na kaya na nilang matablan ang katawan ng mga ito dahil sa kanilang mga ipinahid na mga katas ng halaman ng mimosa at antunga at sa kanilang mga nakabaon na mga usal sa kanilang dalang mga armas. Makalipas lamang ang ilang mga segundo, gulat na gulat ang karamihan sa mga talim ng dilim nang may mamataan silang parang mga bulto ang biglang sumulpot sa kanilang kinaroroonan.
Ngunit bigla din namang naglaho ang mga ito. Itong si Tatay Amado, agad na kinutuban ito ng masama. Dahil kahit na wala siyang nakikita, malakas ang mga presensyang kanyang nararamdaman. Mabilis na gumagawa ng usal itong si Tatay Amado para tuluyan ng mawasak ang mga sabulag nila ni Botyok. Ngunit bago pa matapos iyon ng matanda, nagsimulang umatake na ang apat na mga bata sa kanilang grupo. Wika nitong si Botyok sa kanyang tatlong mga kapatid. Ako na ang haharap sa matandang ito, Buno. Kayo na ang bahala sa kanyang mga tauhan. Naramdaman kasi nitong si Botyok na sa lahat ng mga nandoon, ang matanda lamang ang pinakamalakas sa kanila. Kaya unahin niya itong mapatumba. Agad na kumaripas ng takbo itong si Botyok sa gitna ng kadiliman habang nakahanda na ang kanyang dalawang mga matatalas na mga garab. Samantalang sina Abo at Akiko, mabilis na tumakbo na din ang mga ito. At habang sinipat-sipat pa ng mga talim ng dilim ang maaring kinaroroonan nila, biglang sumulpot na lamang ang dalawang mga batang paslit sa kanilang kinaroroonan. Singbilis ng kidlat na nagpakawala ng mga sapak itong si Abo na tumama sa ulo ng dalawa na nagiging dahilan para agaran na bumagsak ang mga ito sa lupa, na duguan ang bibig at ilong. Hindi na nakabangon ang mga ito, dala na din sa laki ng pinsala ng pagkatama ng bata sa kanilang mga ulo. Nawala na ng malay ang mga ito. Samantalang itong si Akiko, may binanggit lamang na ilang mga banyagang salita ang batang paslit at pagkatapos biglang nanigas ang katawan ng ilan doon sa mga talim ng dilim at nang ibato na nitong si Akiko ang panapos na mga usal, biglang nangingisay ang mga ito sa lupa na labis na ikinatakot ng mga kalaban. Sinubukan nilang barilin ang dalawa, ngunit hangin lamang ang tinamaan ng mga ito dahil sa isang iglap na wala na parang bula ang magkapatid sa harapan ng mga talim. Nagsisigawan na ang mga ito na sinasabing may mga kalaban ang nakakalapit na sa kanila na nagiging dahilan para mas lalong magkagulo pa ang mga ito. Nagiging sanhi naman iyon para maibato nitong si Buno ang kanyang mga matutulis na mga kawayan na hindi namalayan ng mga talim. Isa-isang napapaigik ang mga ito nang may tumarak sa kanilang mga liig at ulo na mga maliliit na mga kawayan na hindi nila mawari kung saan nanggagaling ang mga ito. Galit na galit na itong si Tatay Amado. Nang matapos na nito ang mga usal, balak na nitong ibato ang mga iyon doon sa paligid para makita na nila ang pinanggagalingan ng kanilang mga kalaban.
Ngunit nakita niya ang pagkislap ng matalas na bagay na nasa kanyang likuran at batid niyang kalaban ang isang iyon. Mabilis na gumawa ng mga usal muli na linlang ang matanda at agad nang nakalipat ng pwesto. Napapamura na lamang itong si Botyok nang matamaan niya ang katawan ng matanda at mapagtanto na usal na linlang lamang ito at huwad na katawan ang kanyang tinamaan. Biglang nagiging dahon kasi ang katawan ng matanda nang bumagsak na ito sa lupa. Mabilis naman na gumulong itong si Botyok at naglatag ng mga usal para sa kanyang mga portal. Kailangan niya ang kanyang mga portal para mabilis na makakalipat din ng pwesto. Kahibla na lamang ang pagitan sa itak nitong si Tatay Amado. Kamuntikan ng tamaan itong si Botyok kung hindi lamang ito nakapasok agad sa kanyang portal at biglang mawala sa harapan ng matandang albularyo. Napapangiti na lamang itong si Tatay Amado nang makita ang mga pabilog na hugis doon sa lupa. Wika ng matanda sa kanyang mga kasamahan. Napakadelikado ang isang ito. Ako na ang bahala sa kanya. Tulungan ninyo ang inyong mga kasamahan sa unahan. Sa tingin kasi ng matanda, walang kalaban-laban ang kanyang mga tauhan sa kakayahan ng kalaban nila ngayon na umatake sa kanya. Alam na niya ang kakayahan ng mga portal. Hindi pa ito abot sa mga isipan ng kanyang mga tauhan. Ngunit kaya niya itong mahagilap at mabasag sa pamamagitan ng mga usal. Wika ni Tatay Amado, kahit na hindi niya nakikita kung saan nagtatago ang binatilyong umatake sa kanya. <laughs> Mukhang sa mura mong edad, bata, marunong ka na sa mga ganito kataas na antas na kakayahan. Sobra ka namang nakakahanga. Ngunit hindi pa rin iyan sapat para ako ay matalo. Alam ko din ang mga usal pangbasag sa mga ganyang uri ng mga kakayahan. Napapangiti din itong si Botyok sa kanyang narinig at nakitang kakayahan doon sa matanda. Batid din ng binatilyong sundalo na hindi pangkaraniwan ang kalakasan ng matandang kalaban. Tuluyan nang nagpapakita itong si Botyok at sagot naman ito doon sa matanda. Mukhang malakas din ang kakayahan mo sa mga linlang, Lulo. Dahil huli na nang mapagtanto kong linlang lamang pala ang mga iyon. Ngunit sayang nga lamang dahil sa masamang gawain mo, ginagamit ang mga karunungan mo. At nandirito ako para pigilan ko ang mga iyan. Ayaw kong may mga mabibiktima ka pang mga inosenteng tao. Kung kinakailangan kitang patayin, gagawin ko. Sagot naman itong si Tatay Amado. Hangal ka, bata. Dahil sa kakayahan kong ito, nakapagkamal ako ng malaking pera.
At hindi maglalaon, ang aming grupo na ang katatakutan ng lahat dito sa mga isla. At huwag kang magmamayabang bata. Hindi mo ako kaya. Kung balakid ka sa aming plano, ikaw ang una kong pabagsakin. Matapos na masabi iyon nitong si Tatay Amado, agad itong umindak sa lupa, sabay ng mga pagbabanggit ng mga banyagang salita. Nagiging dahilan iyon para mawala ang mga portal ni Botyok na nakalatag sa lupa at mabasag. Pagkatapos umarangkada ng pag-atake ang matanda sa binatilyo. Ngunit inaasahan na ni Botyok na mangyayari ang mga bagay na iyon sa kanyang nararamdaman na malakas na presensya galing doon sa matandang ito. Hindi malayong magkatotoo ang sinasabi nitong kaya niya na mabasag ang kanyang mga pintuan na portal. Agad na umatake itong si Tatay Amado nang makalapit ito kay Botyok at kahit na nakaiwas pa ang binatilyo, tinamaan pa rin ito ng matanda. Ngunit agad din na napapamura ito nang mapagtanto na linlang lamang ang tumama sa kanya at huwad lamang na katawan ang kanyang tinamaan. Hindi makapaniwala ang matanda na kaya din pala ng kanyang kalaban ang mga ganong uri ng mga usal. Pagpihit nitong si Tatay Amado, bumulaga sa kanyang likuran itong si Botyok at agad na inaatake gamit ang isang armas na paarko. Ang isang armas kasi nitong si Botyok na paarko, itinapon ito ng bata doon sa ere na hindi napansin nitong si Tatay Amado. Mabilis na umilag ang matanda at gumanti ng mga pagtaga. Sa kabila ng katandaan nitong si Tatay Amado, napakabilis pa rin kung kumilos ang matanda. Naiwasan niya ang lahat ng mga pag-atake ng binatilyo, ngunit gulat na gulat ito nang may masipat na lumilipad na bagay na kumikislap sa gitna ng dilim na masama agad ang kanyang hinala. Mabilis na gumulong itong si Tatay Amado at nagbato ng mga usal na linlang. Ngunit kahit na gaano pa kabilis ang ginawa ng matanda, tinamaan pa rin siya sa kanyang bandang balikat ng parko nitong si Botyok. Napaigik itong si Tatay Amado at napapamurang muli. Katanungan ngayon sa kanyang sarili kung sino ang batang ito na kanyang kaharap. Bukod kasi sa murang edad nito, kakaiba na ang kalakasan ng bata sa paggamit ng mga matataas na antas ng kakayahan. Magaling din ito kung makipaglaban. Napaluhod itong si Tatay Amado habang nakaharap sa binatilyong si Botyok. Wika ng matandang albularyo.
Nakakagulat naman ang galing at lakas mo, bata. Mukhang kakaiba din ang hawak mong armas na kaya mong pagalawin habang nasa ere. Mukhang hindi madali ang aking pakikipaglaban sa iyo. Mas ginanahan ako ngayon, bata. <laughs> Pagkatapos agad na bumuka-buka ang bibig ng matanda. Nang makita iyon ni Botyok, walang sabi-sabing ibinabato niya ang kanyang mga matatalas na mga paarko papunta doon sa matandang si Tatay Amado. Mabilis naman na nakagawa ng mga linlang na usal itong si Tatay Amado na nagiging dahilan para ang huwad lamang nitong katawan ang tamaan ng mga paarko nitong si Botyok. At pagkatapos mabilis na sumulpot itong si Tatay Amado sa likuran ng binatilyo at agad itong nagpakawala ng mga pag-atake gamit ang hawak nitong itak. Agad naman na nakaiwas itong si Botyok at ikinawindang ng isipan ng matanda. Kasabay ng pagkawala ni Botyok sa harapan ng matanda, biglang umarangkada naman ang mga paarko nito papunta doon sa matandang albularyo. Kaya agad na napapagulong itong si Tatay Amado at sinubukan na iwasan ang mga humahagibis na mga armas ng binatilyo sa kanya. Ngunit kasabay naman ng pag-alagwa ng mga armas ni Botyok, agad na umatake din ng sabay ang binatilyo. Sa mga pagkakataon na iyon, hindi na binabalak pa ni Botyok na gamitin muna ang kanyang mga portal. Napakadelikado kasi kapag muling nabasag ito ng matanda habang nasa loob siya ng kanyang portal, magdudulot lamang ito ng pinsala sa kanyang katawan. Sa tingin ni Botyok, kaya niyang talunin ang matanda sa pamamagitan ng kanyang bilis at kaalaman sa mga usal sa linlang at pagsasagawa ng mga huwad na katawan. Agad na napapatras itong si Tatay Amado nang biglang sumulpot sa kanyang tagiliran itong si Botyok na nagpakawala agad ng mga pag-atake. Napansin itong si Tatay Amado na iisa lamang ang bitbit nitong si Botyok na armas. Kaya sa kanyang isip, maaring katulad na naman ito kanina na pinagalaw ng binatilyo ang kanyang armas sa ere. Kaya habang umiiwas itong si Tatay Amado, agad itong nagpalingon-lingon sa buong paligid. Nagtataka din itong si Tatay Amado kung papanong hawak na ngayon ni Botyok ang kanyang armas samantalang iniiwasan pa niya ito kanina habang umalagwa sa ere. Ngunit hindi na niya nasisipat ang isa pang paarko ni Botyok. Nagbigay ito ng lalong pagkabalisa ng matanda. Napagtanto niyang kakaiba ang lakas ng kanyang kaharap. Mali ang kanyang pagmamaliit sa kakayahan nito kanina dahil nga sa bata pa lamang ito. Unang beses ngayon na nakakaharap ang matanda ng isang binatilyo na mayroong kakaibang tangan na lakas. Makalipas lamang ang ilang mga segundo, agad na nag-usal muli ng mga orasyon itong si Tatay Amado.
Kailangan din na mas maingat na siya ngayon sa kanyang mga kilos at galaw.